Hello po, magandang araw! So today, magluluto naman tayo ng, ayan, hindi po ito bangus. Magluluto po tayo ng bidbid. Alam niyo ba yung bidbid? Luto sa alagaw. Ayan. So, today magluluto tayo ng bidbid na luto sa alagaw. Ayan, maghihiwa tayo ng luya. Luya lang po. At saka yung ating alagaw at saka ating suka. So, yun lang ang ating sasahog para sa ating paksiw na bidbid. So, medyo ano to medyo matinik ang ating bidbid pero masarap. Ito din po, pwede nyong gawing fishball. 1 kilo yung binili ko pero hindi ko nilutong lahat. So, pwede kong gawing fishball yung kalahati. Parang nakakamiss lang kumain ng bidbid. So, ngayon, ayan, hiwa na yung ating luya. So, napakadali namang iluto. Slice lang natin yung ating luya ng pahaba. Slice lang natin. Tapos, iluluto ulit natin sa ating palayo. So, ito na yung ating, kumuha din ako ng medyo malaking dahon ng alagaw para may sapin. So, lagyan natin ng sapin na alagaw at konting luya. At pagkatapos, ilagay na natin yung ating bidbid. So, ayan, nalinis ko na. Kinaliskisan ko na. Ayan, inalis ko na yung sa loob. Linis na linis yan. So, i-arrange na natin. Hindi ko alam sa mga kapatid ko kung sino ang kakain ng bidbid. Pero, masarap po ito. Yan. So, ilalagay natin unti-unti yung ating dahon ng alagaw. Sarap ang amoy niyan. Yan. Lagay natin.
At lagay na rin natin yung ating luya. Ayan. So, okay na. Yan na yung ating bidbid. Lalagyan natin ng asin. So, ayan. Ito po ay conforme kung gaano karaming asin ang ilalagay ninyo. Ayan. Siguro half teaspoon ang aking inilagay. At pagkatapos, suka. Suka ay nasa sa inyo na rin kung gaano karami ilalagay yung suka. Pero masarap sa bidbid, medyo maasim. So, yung ating bidbid, hindi pwedeng suka lang. Lalagyan po natin ng konting tubig. Lagyan natin ng tubig. Siguro half cup. Half cup ng water. Yan, okay na yan para may sabaw ng konti. At pagkatapos, salang na natin siya. So, iyan na. Yan ang ating paksiw na bidbid na may alagaw. So, ating nang isalang ang ating bidbid. Yan, apoyan na natin at saka ating takipan. So, ating pong babalikan mamaya ang ating paksiw.
So, yan na po yung ating paksiw. Paksiw na bidbid. Ayan. Ayan, ilang ano na lang, ilang minuto na lang mayayari na po. Ay, maluluto na po iyan. So, balikan natin pagkaluto.
Yan na po ang ating finished product ng ating bidbid sa alagaw. Ayan. Maraming salamat po sa pagtanghod ulit sa akin ngayon. At sana may natutunan din kayo.